Naisip mo na ba kung ano ang mangyayari sa atin pagkatapos nating lampasan ang hangganan ng kamatayan? Isang katanungan na nagugnay sa sangkatauhan, sapagkat, sa ayaw man o sa gusto, lahat tayo ay maglalakbay sa direksyong iyon. Araw-araw, isang daan at limampung libong kaluluwa ang umalis sa mundong ito. Isang araw, tayo naman ang maglalaho, ngunit saan tayo pupunta? Sabi ng iba sa langit, sabi naman ng iba sa impyerno. Ang ilan ay naniniwala na ito ay katulad ng pakiramdam kapag tayo ay natutulog, isang estadong walang malay. O mayroon pa bang ibang katotohanan? Suriin natin sa pamamagitan ng tanging mapagkukunan ng di matitinag na katotohanan na mayroon tayo, ang Bibliya, kung ano ang sinasabi nito tungkol sa huling hantungan ng sangkatauhan pagkatapos ng kamatayan. Isipin mo ang iyong sarili sa harap ng isang abot-tanaw kung saan ang katapusan ay hindi talaga ang katapusan, kundi isang pintuan sa walang hanggan at maluwalhating simula. Ang kamatayan, itong hindi maiwasang pangyayari na labis tayong kinakabahan at pinagtutunan ng pansin, ay nakikita ng iba sa pamamagitan ng matang pananampalatayang Kristiyano. Ito ay hindi isang tuldok, kundi isang transisyon, hindi isang bangin ng kadiliman, kundi isang bukang liwayway ng bagong pag-iral. Ang kakanyahan ng paglalakbay na ito patungo sa kabilang kamatayan ay maayos na nailarawan ng Apostol Pablo nang ipahayag niya sa kanyang sulat sa mga taga-Filipos. Sa Kabanata uno, talata dalawampu't isa, isang pangunahing katotohanan ng pananampalatayang Kristiyano. Sapagkat sa akin, ang mabuhay ay si Kristo, at ang mamatay ay pakinabang. Ang pahayag na ito ay sumasalamin sa isang malalim na pagkaunawa sa kamatayan hindi bilang pagkawala, kundi bilang isang napakahalagang pakinabang. Ang buhay ay isang patuloy na pagkakataon na maglingkod at magpuri kay Kristo, habang ang kamatayan ay ang pintuan patungo sa walang hanggang pakikisama sa Kanya. Ang pangako ng langit ang angkla na nagpapanatili sa pag-asa ng mga Kristiyano. Ang pahayag sa Kabanata dalawampu't uno, talata apat, ay nagbibigay sa atin ang nakaaliw na pananaw sa huling hantungan, ang mga matapat. Isang lugar kung saan wala ng luha, ni sakit. Ang paglalarawan na ito ng langit ay hindi lamang pagtanggi sa mga pagdurusa ang buhay sa lupa, kundi isang positibong pagpapatibay ang kasagana ng buhay at kagalakan na inihanda ng Diyos para sa mga nagmamahal sa Kanya.
Sa pusong pag-asa na ito sa langit ay ang pangako ng isang bagong paglikha. Mismo si Jesus, sa Juan, Kabanata labing apat, talata dalawa hanggang tatlo, ay tiniyak sa atin na siya ay naghahanda ang isang lugar para sa atin. Sabi niya, sa bahay ng aking ama ay maraming tahanan, kung hindi gayon, ay sinabi ko sana sa inyo, pumaparoon ako upang ipaghanda kayong dakong kalalagyan. At kung ako'y pumunta roon at ipaghanda kayong kalalagyan, ako'y babalik at kayo'y tatanggapin sa aking sarili, upang kung saan ako naroon, kayo rin ay dumoon. Ang pangako ni Jesus ay hindi lamang isang aliw sa panahon ng pagluluksa, kundi isang katiyakan na ang kamatayan ng mga matapat ay hindi isang pangwakas na paghihiwalay, kundi isang maikling pagtigil bago ang masayang muling pagkikita. Ang realidad ng langit ay humahamon sa ating imahinasyon. Ang unang Korinto sa Kabanata dalawa, talata siyam, ay sinasabi ang katotohanan ito sa pamamagitan ng pahayag na, ang mata ay hindi nakakita, ni ang tainga ay nakarinig, ni pumasok man sa puso ang tao. Ang mga bagay na inihanda ng Diyos sa mga nagsisibig sa Kanya. Ang langit, kung gayon, ay higit pa sa isang destinasyon. Ito ang kulminasyon ng isang relasyon ng pag-ibig at katapatan sa pagitan ng Diyos at ang kanyang mga anak. Habang tayo ay nagmumuni-muni tungkol sa pangakong ito ng langit, tayo ay inanyayahang mamuhay sa paraang sumasalamin sa ating pagkamamamayang makalangit. Ang Kolosas, sa Kabanata tatlo, talata dalawa, ay hinihikayat tayong ituon ang inyong pag-isip sa mga bagay na nasa itaas, hindi sa mga bagay na nasa lupa. Ang makalangit na perspektibong ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay sa paraang nagbibigay karangalan sa Diyos. Mahalin ang isa't isa ng malalim at panatilihing malinis ang ating mga puso mula sa mga pangakit at pagkabigo ng mundong ito. Ang pagmumuni-muni sa hantungan ng mga matapat sa langit ay nagdudulot sa atin ng isang mahalagang tanong. Paano tayo nabubuhay ngayon? Tayo ba ay lumalakad sa paraan na tayo ay napapalapit sa Diyos? Pinapaunlad ang relasyon sa Kanya at sa iba na sumasalamin sa pag-ibig, biyaya at awa na natagpuan kay Kristo. Ang pangako ng langit ay hindi lamang isang kaaliwan para sa hinaharap, kundi isang tawag upang mamuhay ng may layunin at pag-asa sa kasalukuyan. Ang pangako ng langit ay isang bukalang malalim na pag-asa at kagalakan para sa Kristiyano. Pinapaalala nito sa atin na ang kamatayan ay hindi ang katapusan, kundi ang simula ng isang bagong maluwalhating realidad kasama ang Diyos. Bilang ganyan, tayo ay hinihikayat na mamuhay sa mundo ng may layunin at sigla. Alam na ang ating huling hantungan ay isang lugar ang di masukat na kagandahan, walang hanggang pag-ibig at kagalakan.
Sa ating paglalakbay sa pag-unawa sa mga walang hanggang katotohanang ipinahayag sa Bibliya, nakakatagpo tayo ng mga konsepto na, sa paglipas ng mga siglo, ay na-interpret sa iba't ibang paraan. Dalawa sa mga konseptong ito, ang purgatorio at ang tulog ng kaluluwa, ay naging paksa ng masidhing talakayan at espekulasyon. Gayunpaman, sa ating paglusong sa mga kasulatan, natatagpuan natin ang isang kalinawan na nag-alis ng ulap ng pag-alinlangan at maling pag-unawa, at ginagabayan tayo sa mas malalim na pag-unawa sa kung ano ang ipinahayag ng Diyos tungkol sa huling hantungan ng sangkatauhan. Ang ideyang purgatorio, isang lugar ng paglilinis pagkatapos ng kamatayan, kung saan ang mga kaluluwa ay naghahanda upang makapasok sa langit, ay hindi binanggit sa mga kasulatan. Ang konsepto ay mas nakaugat sa mga tradisyong sekular kaysa sa salita ng Diyos. Itinuturo sa atin ng Bibliya na, sa pamamagitan ng sakripisyo ni Jesucristo sa krus, natanggap natin ang ganap na paglilinis ng ating mga kasalanan. Sa mga Hebreo Kabanata sampu, talata labing pito, tiniyak sa atin ang Diyos, at ang kanilang mga kasalanan at ang kanilang mga kasamaan ay hindi ko na alalahanin pa. Ipinapakita nito sa atin na, para sa mga na kay Kristo, walang karagdagang pangangailangan para sa paglilinis pagkatapos ng kamatayan, sapagkat binayaran na ni Jesus ang buong halaga, minsan at para sa lahat. Sa kabilang banda, ang konsepto ang tulog ng kaluluwa ay nagmumungkahi na pagkatapos ng kamatayan, ang mga tao ay pumapasok sa isang estadong walang malay hanggang sa pagbabalik ni Kristo. Ang pag-unawang ito ay madalas na nagmumula sa mga talatang naglalarawan ng kamatayan bilang tulog. Gayunpaman, ang masusing pagsusuri sa mga tekstong ito ay nagpapakita na ang wika na ito ay ginagamit bilang isang metapora upang ilarawan ang kamatayan ng katawan, hindi ang estado ng kaluluwa. Sa Lucas, Kabanata dalawampu't tatlo, talata apatnapu't tatlo, sinabi ni Jesus sa magnanakaw sa krus, "Katotohanang sinasabi ko sa iyo, ngayon ay makakasama kita sa paraiso." Ang pangakong ito ang pagkaagad ay sumasalungat sa ideyang isang panahon ng walang malay na paghihintay. Bukod dito, ipinahayag ng Apostol Pablo sa Filipos, Kabanata uno, talata dalawampu't tatlo at dalawampu't apat, ang isang malalim na pagnanais na lisanin ang buhay na ito at makasama si Kristo, na siyang higit na mabuti. Hindi niya binanggit ang isang panahon ng tulog o walang malay, kundi isang direktang transisyon sa presensyang Panginoon. Sa ikalawang Korinto, Kabanata lima, talata walo, muling binibigyang diin ni Pablo ang paniniwalang ito.
na nagsasabing mas gusto niyang mawala sa katawan at maging kasama ang Panginoon. Ang M G at talatang ito ay nagpapahiwatig ng isang pagpapatuloy ng kamalayan at personal na pag-iral pagkatapos ng kamatayan. Habang pinagmumuni-munihan natin ang M G katotohanan ito, tayo ay inaanyayahang tingnan ang lampas sa M G makamundong alalahanin at pansamantalang bagay. Itutuon ang ating pag-asa at pananampalataya sa M G bagay na walang hanggan. Ang pag-unawa na, sa sandaling iwan natin ang mundong ito, tayo ay agad na tatanggapin sa presensyang Diyos, ay nagbibigay ng malaking kaaliwan at isang nagbabagong perspektibo tungkol sa buhay at kamatayan. Ito ay hindi lamang nagudyok sa atin na mamuhay ang isang buhay na nagbibigay karangalan sa Diyos dito at ngayon, kundi pati na rin na tumingin sa hinaharap na may kumpiyansa at pag-asa. Alam na ang ating walang hanggan ay nakakatiyak kay Kristo. Ang biblikal na pananaw na ito tungkol sa hantungan pagkatapos ng kamatayan ay nag-aalis ang takot at pag-alinlangan, na pinapalitan ng kapayapaan na lampas sa lahat ng pag-unawa. Hinihikayat tayo nitong ibahagi ang pag-asang ito sa iba, upang sila rin ay makakilala sa katiyakan at pag-ibig na matatagpuan kay Jesu Kristo. Sa paggawa nito, hindi lamang natin tinutupad ang ating pinakamataas na tawag, kundi tinutulungan din natin na magbigay liwanag sa landas para sa M G na naghahanap pa ang kasagutan. Sa kabuuan, nag-alok sa atin ang Bibliya ang isang malinaw at punong pag-asang pananaw tungkol sa kung ano ang mangyayari pagkatapos ng kamatayan. Sa pagyakap natin sa katotohanang ito, maaari nating harapin ang ating M G A araw sa lupang may layunin at kagalakan, at salubungin ang kamatayan hindi bilang ang katapusan, kundi bilang ang pintuan sa isang bagong at maluwalhating pag-iral kasama ang ating tagapagligtas. Sa puso ng pananampalatayang Kristiyano, naroon ang isang katotohanan na umalingawngaw sa buong panahon, isang katotohanan na humuhubog sa kapalaran ng bawat kaluluwa na lumalakad sa mundong ito. Ito ang realidad ng huling paghuhukom. Isang sandaling labis na kahalagahan na naghihintay sa ating lahat pagkatapos ng huling hiningang buhay. Ang kasulatan sa M G Hebreo Siyam, talata dalawampu't pito, ay nagdadala ang katotohanan ito sa ating pansin, na maliwanag na nagsasabing nakatakda sa M G tao ang mamatay na minsan, at pagkatapos nito ang paghuhukom. Ang talatang ito ay hindi lamang binibigyang diin ang kawalang katiwasayan ng kamatayan, kundi pati na rin ang di maiwasang katotohanan na magkakaroon ang isang paghuhukom pagkatapos nito. Ang kahanga-hangang salaysay ng Bibliya ay nagdadala sa atin sa M G landas kung saan nagtatagpo ang katarungan ng Diyos at ang kanyang walang hanggang awa. Ipinapakita sa atin na ang huling paghuhukom ay hindi lamang isang simpleng paggamit ng kapangyarihan o autoridad, kundi isang banal na akto kung saan ang perpektong katarungan ay ipinapakita.
Para sa mga tumanggap kay Kristo, ang paghuhukom na ito ay ang pintuan sa isang walang hanggang buhay sa tabing lumikha, kung saan wala ng pag-iyak, sakit o paghihirap. Ang pangakong isang bagong buhay sa isang bagong langit at bagong lupa ay ang pag-asa na nagtataguyod sa pananampalatayang mga mananampalataya. Sa Mateo dalawampu't lima, talata tatlumpu't isa hanggang apatnapu't anim, si Jesus mismo ang nagbigay sa atin ng isang malinaw na larawan kung ano ang asahan sa huling paghuhukom. Inilarawan niya kung paano darating ang anak ng tao sa kanyang kaluwalhatian, kasama ang lahat ng mga anghel, at upo sa kanyang maluwalhating trono. Ang lahat ng mga bansa ay titipunin sa kanyang harapan, at kanyang paghihiwalay ng mga tao sa isa't isa, tulad ng paghihiwalay ng pastol sa mga tupa mula sa mga kambing. Yaong mga nasa kanyang kanan, ang mga tupa, ay tatanggapin sa kaharian na inihanda mula pa sa pagkakatatag ng mundo, sapagkat sa kanilang mga buhay, pinakain nila ang nagugutom, binigyan ng inumin ang nauhaw, tinanggap ang estranghero, dinamitan ang hubad, inalagaan ang may sakit at binisita ang bilanggo. Ginawa nila ito sa pinakamaliit ng kanilang mga kapatid at sa gayon kay Kristo. Sa kabilang banda, ang mga kambing sa kaliwa ay yaong mga nakita ang parehong pangangailangan at tumangging kumilos. Sa gayon ay ipinagwalang bahala ang mismong Kristo sa kanilang kawalang malasakit. Sa pamamagitan ng makapangyarihang aral na ito, binibigyang diin ni Jesus na ang huling paghuhukom ay isasalang-alang ang mga gawa ng pag-ibig, habag at awa na ipinakita ng bawat isa sa kanilang buhay. Ipinapakita niya na ang pananampalatayang nagliligtas ay isang pananampalatayang ipinapahayag sa aktibong pag-ibig at tunay na malasakit sa kapwa. Ang lalimang paghuhukom na ito ay higit pang tinalakay sa mga Epistola. Sa ikalawang Korinto lima, talata sampu, ipinapaalala sa atin ni Pablo na tayong lahat, walang labis at walang kulang, ay haharap sa hukuman ni Kristo upang bawat isa ay tumanggap ayon sa ginawa niya sa katawan, maging mabuti o masama. Ang talatang ito ay hindi lamang muling pinagtitibay ang katiyakan ng paghuhukom, kundi pati na rin ang pagiging personal ng banal na pagtutuos na ito. Bawat kilos, bawat salita, bawat pag-isip ay ilalantad. Gayunpaman, mahalaga ang tandaan na ang pag-asang Kristiyano ay hindi nakabatay sa sarili niyang katuwiran, kundi sa katuwiran ni Kristo. Ang Roma walo, talata isa, ay tiniyak sa atin na gayon nagay walang kahatulan sa mga na kay Kristo Jesus. Ang pananampalataya kay Kristo at ang kaniyang sakripisyo sa krus ay nagdadala sa atin ng pangakong kaligtasan. Isang pangakong nagpapabago sa takot sa paghuhukom tungo sa masayang pag-asam na makapiling magpakailanman sa presensya ng Diyos. Habang nilulubos natin ang katotohanan ito, nahaharap tayo sa realidad ng ating sariling kamatayan at ang kahalagahan ng pamumuhay ng buhay na sumasalamin sa mga halaga ng kaharian ng Diyos.
Ito ang imbitasyon ng pananampalatayang Kristiyano, mamuhay hindi para sa ating sarili, kundi para sa Kanya na unang umibig sa atin at tumawag sa atin sa isang buhay ng paglilingkod at pag-ibig sa kapwa. Sa gayon, habang tayo ay naglalakad sa mundong ito, naway ang ating mga puso at mga gawa ay laging nakayon sa kalooban ng Diyos. Alam na bawat kilos ng kabutihan, bawat gawa ang pag-ibig, bawat salitang nagdudulot ng aliw ay hindi nawawala sa paningin ng Ama. Naway ang katiyakang ito ay mag-udyok sa atin na mamuhay ang bawat araw ang may layunin at pag-asa. Naghihintay sa sandaling marinig natin ang mga salitang, "Mabuti, mabuting alipin, pumasok ka sa kagalakan ng iyong Panginoon." Sa wakas, sa sentro ng pag-asang Kristiyano ay nakasalalay ang isang pangako na napakaganda at napakalawak na ito ay lampas sa ating makataong pag-unawa. Ang pangako ng isang bagong paglikha. Ang biblikal na pahayag na nagtatapos sa aklat ng Apokalipsis ay nagbibigay sa atin ng isang pangitain, isang hinaharap kung saan ang langit at lupa, gayang alam natin, ay lilipas at sa kanilang lugar, itatatag ng Diyos ang isang bago at walang hanggang realidad. Isang katotohanan kung saan ang presensya ng Diyos ay nananahan sa kaniyang bayan sa isang direkta, nahahawakang at permanenteng paraan. Sa Apokalipsis dalawampu't isa, talata uno hanggang tatlo, binibigyan tayo ng apostol Juan ng isang bintana sa hinaharap na katotohanan na ito. Nakikita niya ang isang bagong langit at bagong lupa, sapagkat ang unang langit at ang unang lupa ay naglaho, at kasama nila ang dagat. Ang huling pahayag na ito ay sumisimbolo sa kaguluhan at paghihiwalay na umiral sa pagitan ng Diyos at ang sangkatauhan. Ang bagong Jerusalem, banal at nagniningning, ay bumababa mula sa langit. Mula sa presensya ng Diyos, inihanda tulad ng isang nobya na pinaganda para sa kanyang minamahal. At pagkatapos, isang makapangyarihang tinig mula sa trono ang nagdeklara, "Narito ang tabernakulo ng Diyos kasama ang mga tao. Ang Diyos ay mananahan kasama nila. Sila ay magiging bayan ng Diyos, at ang Diyos mismo ay makakasama nila." Ang pangitain na ito ay radikal na nagbabago. Sinasabi nito sa atin ang isang huling kalagayan ng mga bagay kung saan lahat ang puwang sa pagitan ang lumikha at ang nilikha ay nawawala. Ang presensya ng Diyos, na minsang nananahan sa mga tolda at templo, at dumating sa atin sa persona ni Jesucristo, ay sa wakas ay nangingibabaw sa buong realidad ang hindi maikakaila at hindi mababago. Ang sakit, ang pagdurusa, ang pag-iyak, at ang kamatayan, ang mga realidad na labis na nagdurusa sa atin sa mundong ito ay mawawala. Ang katarungan, ang kapayapaan, at ang kagalakan ay maghahari sa ilalim ng direktang pamamahala ng Diyos. Ang pangakong bagong paglikha ay isang haliging pag-asang Kristiyano, ngunit ito rin ay isang tawag Isang tawag upang mamuhay ngayon sa liwanag ang hinaharap na katotohanan ito. Isang tawag upang ipakita sa mundo ng gayon ang mga halagang mundong darating pa lamang. Bilang mga mamamayan ng kaharian ng Diyos, tayo ay hinihikayat na itaguyod ang katarungan, isagawa ang awa, at lumakad ng mapagpakumbaba sa ating Diyos, ayon sa itinuturo sa atin ng propetang si Mikas sa Kabanata anim talata walo. Ang bagong paglikha ay hindi lamang isang destinasyon kundi isang direksyon. Ito ang naggagabay sa atin kung paano tayo dapat mamuhay sa kasalukuyan, tungkol sa mga pagpipiliang ginagawa natin, tungkol sa kung paano natin tinatrato ang kapwa at ang planeta. Tayo ay tinawag na maging mga ahente ng kaharian ng Diyos dito at ngayon, inasahan, sa pamamagitan ng ating mga gawa at ang ating paraan ng pamumuhay, ang magiging ganap sa wakas ng mga panahon. Ang ngunit ano ang ibig sabihin nito para sa atin, sa araw-araw, habang hinihintay natin ang pangakong ito? Ibig sabihin, bawat kilos ng pag-ibig, bawat gawang habag, bawat sandali ng tunay na pagsamba ay mga ito ang hinaharap na katotohanan iyon. Ang mga ito ay mga binhing bagong paglikha na itinatanim sa minsang tigang na lupa ng ating mundo. Ibig sabihin sa kabila ng mga paghihirap, mga pagdududa, at mga hamon na kinakaharap natin, mayroon tayong tiyak na pag-asa at isang maluwalhating hantungan. Ang pangitain na ito ang bagong paglikha ay humahamon sa atin na tumingin lampas sa nakikitang abot-tanaw, na mamuhay na may eternong perspektibo. Hinihikayat tayo nitong ilagay ang ating pananampalataya at tiwala hindi sa mga pansamantalang realidad ng mundong ito, kundi sa Diyos na nangangakong gagawin ang lahat ng bagay na bago. Sa ating paglalakbay sa buhay, natutugunan natin ang isang hindi maiwasang katotohanan. Ang mortalidad ay isang katotohanan ng ating pag-iral. Sa harap ng katotohanan ito, tayo ay hinihimok na magnilay sa kahulugan ng ating paglalakbay sa mundong ito at sa pamana na nais nating iwanan. Ang Bibliya, ang ating moral at espiritual na kompas, ay nag-alok sa atin ng mayamang pananaw sa kung paano harapin ang buhay, sa liwanag ng walang hanggang kinabukasan na naghihintay sa atin. Ang tanong na lumilitaw sa ating harapan ay paano tayo dapat mamuhay na alam na isang araw ay haharapin natin ang katapusan ng ating paglalakbay sa lupa. Ang sagot, na isinayos sa banal na mga kasulatan, ay malinaw. Tayo ay dapat mamuhay ang buhay na sumasalamin sa pag-ibig, pag-asa at pananampalataya na mayroon tayo kay Jesucristo. Sa Mateo dalawampu't dalawa, talata tatlumpu't pito, tinuturuan tayo ni Jesus tungkol sa pinakamalaking utos. Mahalin ang Diyos ang higit sa lahat at mahalin ang kapwa gaya ang ating sarili. Ang aral na ito ang humuhubog sa ating pag-iral, na nag-udyok sa atin na mamuhay ang bawat araw ang may layunin, na hindi lamang hinahanap ang ating sariling kaligayahan, kundi pati na rin ang kapakanan, ang mga nasa paligid natin.
Gayunpaman, marami sa atin ang nabubuhay na tila mayroon tayong katiyakan ng bukas. Ipinagpapaliban ang mga mahalagang desisyon at ipinagpapaliban ang paghahanap ng mas malalim na relasyon sa lumikha. Ang kawalan ng katiyakan tungkol sa walang hanggang kapalaran ay maaaring maging isang pinagmumulan ng pagkabalisa, ngunit isa ring paanyaya sa pagmumuni-muni at pagbabago. Ang Juan labing apat, talata anim, ay nagpapaalala sa atin na si Jesucristo ang daan, ang katotohanan, at ang buhay. Walang sinuman ang makapupunta sa Ama kundi sa pamamagitan niya. Ang katotohanang ito ay dapat magudyok sa atin na maghanap ng tunay na koneksyon sa Diyos, na kinikilala ang pangangailangan ng pagtubos at kaligtasan na inalok sa pamamagitan ng sakripisyo ni Kristo. Sa mga mananampalataya, ang kamatayan ay hindi isang banggi ng kadiliman o ang katapusan ng daan, kundi ang daan patungo sa isang walang hanggang buhay sa tabing ating Ama sa langit. Ang kaisipang ito ay nagbibigay inspirasyon sa atin na mamuhay sa paraang bawat kilos, bawat salita at bawat pag-isip ay nakayon sa mga aral ni Kristo, na nagpapakalat ng magandang balitang ebanghelyo saan man tayo magpunta. Ang ating pansamantalang pag-iral ay isang pagkakataon upang ipakita ang walang hanggang pag-ibig ng Diyos, paglingkuran ang kapwa, at mag-ambag sa pagbuong isang mas makatarungan at mawaing mundo. Habang tayo ay nagmumuni-muni tungkol sa pagkamabilis ng buhay, tayo ay tinutulak na gumawa ng isang tiyak na pagpili tungkol sa kung paano natin nais mabuhay ang ngayon at bukas. Ang karunungan ng Bibliya ay gumagabay sa atin na piliin ang landas ng pananampalataya, pag-ibig at pag-asa, na naglalakad sa tabi ni Kristo at pinapayagan ang kanyang liwanag na magbigay ilaw sa ating landas sa mga anino ng mundong ito. Sa paggawa ng pagpiling ito, natatagpuan natin hindi lamang ang panloob na kapayapaan, kundi pati na rin ang pangakong isang walang hanggang mana. Kaya't sa harap ng hindi maiwasang paglalakbay na haharapin nating lahat, ang tanong na lumilitaw ay, tayo ba ay nabubuhay may layuning nagbibigay karangalan sa Diyos at sumasalamin sa kanyang pag-ibig sa sangkatauhan? Handa ba tayong harapin ang ating lumikha? Ang sagot sa mga tanong na ito ay humuhubog hindi lamang sa ating walang hanggang kapalaran, kundi pati na rin sa kalidad ng ating buhay sa lupa. Inaanyayahan kita, kung gayon, na sumali sa akin sa patuloy na paghahanap ng kahulugan, layunin at pagtubos. Naway maglakbay tayo ng magkasama, kamay sa kamay kasama ang Panginoon, na pinapayagan ang kanyang salita na magbigay ilaw sa ating landas at magbigay inspirasyon sa atin na mamuhay ang bawat araw ang may pasasalamat, pag-ibig at pag-asa. Naway ang ating buhay ay maging isang pagninilayang kaluwalhatian ng Diyos, na humihikayat sa iba na lumapit kay Kristo at nag-aambag sa isang mundong binagong kapangyarihan ng ebanghelyo.
Sa sandaling ito ang pagmumuni-muni, naway bawat isa sa atin ay tumingin sa kalooban. Sinusuri ang ating paglalakbay kasama ang Diyos at muling pinagtitibay ang ating pangako na sundan ang mga yapak ni Jesus. Naway maalala natin ang sakripisyo sa krus at mamuhay sa paraang ang sakripisyong iyon ay hindi nasayang. Naway ang ating buhay ay maging isang sulatang pag-ibig sa mundo na nagpapakita ang kagandahan at lalim ng pag-ibig ng Diyos para sa bawat isa sa atin. Tatapusin ko ang sandaling itong pagbabahagi sa isang paanyaya na sumali ka sa amin sa paglalakbay na itong pananampalataya, pag-asa at pag-ibig. Naway tayo ay lumago ng magkasama. Palakasin ang isa't isa at ipakalat ang liwanag ni Kristo sa lahat ng sulok ng lupa. At sa paggawa nito, naway matagpuan natin ang tunay na kagalakan at kasiyahan na tanging ang isang buhay kay Kristo ang makapagbibigay. Pagpalain tayo ng Diyos, ginagabayan ang ating mga hakbang at pinupuno ang ating mga puso ng kanyang walang hanggang pag-ibig. Mahaba ang paglalakbay, ngunit ang gantimpala ay walang hanggan. Tayo'y maglakbay ng magkasama, may pananampalataya, patungo sa pangako ng isang walang hanggang buhay sa tabi ng ating Ama sa Langit.